Magandang araw muli, Elmer Ronquillo, ako sa Sydney. Welcome muli sa ating channel. Pinapakilala ko sa inyo si Paolo. Si Paolo ay taga Baliwag, tama ba ako?
Opo.
Baliwag. Siya ang ating uh, pansamantala, nagtatrabaho siya sa atin two or three days, nagwo-work siya temporarily habang inaayos niya yung kanyang uh, visa rito sa Australia. Actually, may visa siya. Ang visa mo, anong visa mo?
four eight two.
four eight two, Temporary Skilled Work Shortage Visa.
Hmm.
Meron siyang employer. Ganito kasaysayan. Kwento na natin, chismis tayo ha. Okay, ang kasaysayan niya is meron siyang employer. Ang employer niya, nakarating na siya, may ilang bu- linggo ko na rito? Six?
One month na mo.
One month na. Mga pa seven, something like that.
Seven, seven.
Oh, ganun. Nung dumating siya rito, medyo hindi siya nakursunadahan. Tama na yung visa niya, no? Hindi siya nakursunadahan. Ang kanyang employer, eh, pinag-initan siya at tinerminate ng employer yung kanyang contract. Alright? Pinauwi na siya. So, since dito sa Australia, ang batas is kapag ikaw ay nandun ng four eight two visa, you are allowed one hundred eighty days to look for another employer para ikaw ay sponsor.
Hmm.
Yun ang ginagawa niya ngayon. Okay? So pansamantala, dahil siya eh, gusto nating tulungan bilang ating kapatid sa pananampalataya. Actually, alam niyo naman, kilala niyo naman ako, matulungin tao tayo eh, no? Alright. So tinutulungan natin siya na at least meron siyang income na pansuporta sa kanya mga daily things. At yun ang ginagawa natin. Magtatrabaho muna siya sa akin for two, three days, depende sa dami ng trabaho natin. And then ngayon, nagte-testing kami. Alright. So, saan ka sa Baliwag?
Baliwag, Sabang, Sabang, Baliwag, Bulacan.
Baliwag, Bulacan, no? Sa Sabang, okay. Okay. Pamilya?
Meron.
Mm-mm. Anong uh, role mo rito sa Australia?
Ah, carpenter. <chuckles> Electrician.
Carpenter, pero siya ay electrician sa Pilipinas. Alright. So, ano pa ang mga rin natin maitanong sa kanya? Marami tayong tanong eh. Actually, marami na siyang ginagawa na makikita natin. So, kasalukuyan, this is your first week dito sa akin. Meron na siyang uniform. Alright. Siguro in the future, titingnan natin kung dumadami trabaho natin. Hmm, papahiram natin sa sasakyan pero ibabalik niya lagi. Kasi nga two or three days lang siya mag-work sa atin. Si Arnold ang kasama niya paminsan-minsan, minsan ako. So ngayon, tinuturuan pa natin siya hanggang ma-used to it na siya sa trabaho natin. So marami kaming kwentuhan, daldalan. Ayan, okay? So harina ba? Maayos to. Salamat sa Diyos. Mm-mm.
Salamat sa Diyos.
Oh, see you next time. Ito muli si Elmer Ronquillo. Okay, ingat lagi.
All warnings.
Yan, nagpa-practice na ha. Nakita ninyo ha. Ito ang unang pagkakataon na hawak ng microphone at magtete. Subukan na natin. Paano ka sa buhay mo?
O, pindutin mo muna yun.
Attention ba? Hindi, attention ba?
O.
Attention.
Bahala ka. Tumingin sa camera para makita ka.
This is a test. This is a test.
Yan.
Please disregard all warnings. Thank you.
Alright. Ngayon, banata mo na ngayon. Menu. Okay, menu. Alright. More.
Ano ba more?
Ayan, pin five.
F five.
Bye-bye, five.
Okay, ito pala yun.
Number four, test.
Test.
Ayan, alarm, number two. And then, ayan na, pindutin mo na yung test. Ayan, number five.
Ano ba test?
Five. Ayan, ito, five. Ayan. Then, nantay ka na lang. Ayan. Tapos pupunta, iilaw yung pula. Ayan, kita niya, tinuturuan natin siya. Ha? Ayan. Para matest niya naman kung paano ang trabaho ko. Na walang kakwenta-kwenta, napakadaling trabaho ng isang fire alarm tester. Ayun, nag-alarm na. O, i-release mo na to, sandali lang, tapos patayin mo agad pag nadinig mo. Whoop! Ayun, nadinig niya na. Ito naman, ito sa labas ng strobe yan. Ngayon, tingnan mo to. I-isolate mo yan, tingnan mo. May madidinig na yung fans. Yung sa fans yan. O, ganun lang kadali. O, nadinig na nila. O, tapos announcement ka na, all testing are now complete.
All testings are now complete.
Ulitin mo.
All testings are, are now complete.
Ah, ayos ba? Pwede naman pakawalan. Palagay ninyo.